Oh, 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 ano? Ha? Putra gismin! Oh, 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 oh. Oh, putang ina, patay! Injection! Putragis! Chou kaya tayo, no? Chou na ba to? Ilalabas ko na ba ang Chou?
Bayawan ko sa'yo.
Sige, ilalabas ko na ang Chou. Pang malakasan na Chou, ah. Freestyle. Freestyle Chou, mga pre. Lalabas ko na.
Alam niya, yabang mo ha.
Ganito, oh, freestyle Chou. Tandaan yung mabuti, ah. Ay, putang ina. Ako magchucho! Yung magkakan siya, yung Chou na kan, yung pagsipa ng gano'n. Di ba yung iba pagsipa, TP, tapos emoji? Sa akin, TP, tapos emoji, tapos emoji ulit, tapos diretsuhin ko na sipain, ha?
Baka mamaya ikaw sipain ko na.
Ilalabas ko na yung Chou ko, mga pre. Mukhang dito na magkakaalaman yung Chou. Kawawa tong Jennifer sa akin, mga pre. Pag sinipa ko to, matatanggal panty nito eh. <laughs> Oh, pre.
Gusto maka-chancing eh.
Kita mo si Layla, oh, nagbra na lang nga eh. Kasi ready to fight na daw siya. <laughs> Ganyan ang literal na ready to fight.
Nyakis.
Oh, si Layla, oh, ginawa green flash. Diba? Panoorin nyo mga pre kung paano ako magchocho ah. Dapat magchocho kayo mga pre. Unahin nyo talaga first kill dyan.
Hindi totoo yan.
Ha? Tapos dapat naka-rapid boots kayo or warrior boots. Pero unahin nyo talagang item dyan, rapid boots. Ito na naman tayo, tutorial naman, tutorial.
Kahit bata marunong yan.
So, ganito ah. Pag may mga kalaban dyan, pwede natin sipain yan. Pwede ko pasukin yan agad.
Ba, hindi yata pwede yun.
Ayan o, tingnan mo mabuti pre ah. May kasama siyang isa eh. Kita mo yan? Oh. Kita mo yan? Natakot sila.
Sus Mariose.
Patay to pre. Patay to pre. Patay to pre. Kita mo yan?
Mayabang na naman yan.
Kita mo yan? Ha? Ganyan kayo useful ang sprint. Ha?
Bright na bright ka talaga.
Ganyan kayo useful ang sprint. Patay na naman to pre. <laughs> Lakas ko no!
Galing mo, tarantado.
Putang ina! <laughs> Kasampol pa lang yun! Ha? Yan na, yan na. Patay pre oh.
Kita mo yan? Kita mo yan? Kita mo yan? Sinipa ko! Sinipa ko na Putragis, min! Sinipa ko, bumaliktad. Pagsipa ko na ganyan, doon ko talaga, sinadya ko talaga sa turi ng kalaban, pinapasok yun.
Mali naman yung ginawa mo eh.
Kasi, pag sa labas mo ipapasok, parang walang ka-challenge-challenge eh. Pinasok ko talaga siya sa loob ng kalaban. Para naman, parang give chance.
Hindi totoo yan!
Para kung example, makatakas siya. Ito, patay pre, oh. Tingnan mo pre ah. Tingnan mo mabuti pre ah. Oh. Oh. Oh, kita mo yan? Emoji pa oh. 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 Utang ina pre oh. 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 Kita mo yan? Kita mo yan?
Luma na yan!
Putragis! Ganyan, ganyan lang kayo magkan. Pumatay ng kalaban. Simpleng-simple lang eh. Combo-combo, combo-combo 1, combo 2, combo 3. Tapos pag combo mo na ganun, kumbuin mo ulit.
Sapakin kaya kita.
Oh, ito, freestyle pre, oh. Tingnan mo mabuti pre ah. Freestyle pre ah. Freestyle pre ah. Pre, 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 pre. Pre, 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 pre.
Dalian nyo!
Walang yaka.
Oh, oh. Ano? Bobo ka ba? Freestyler to, ha?
Gunggong ka!
Hindi mo ko mapapatay. Sus Mariusep. Pinakamalakas to magcho, alam mo ba yun?
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Maya ka naman. Hmm? Habol-habol ka pa eh, ha? Mamaya ka lang, Hanzo ka. Bubugbugin ta, sipahin kita sa mukha na may kasamang kan. May kasamang tayong paa. Na nga? Ito pa, oh. Tingnan mo nga, pre, ah. Ito, pre, oh. Patay ito, pre, oh. Tingnan mo, pre, ah. Patay ito, pre, oh. Oh, oh, oh. Oh, may kan pa, oh, oh. Oh, oh, oh. Asamin!
Bright na bright ka talaga.
Oh, kita mo yan?
Hindi, hindi.
Oh, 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 oh. Kita mo yan? Oh, oh, oh.
Oh, ano, bakit?
Oh. Oh. Asa, min! Oh. Asa! Oh, pakitaan ko pa kayo ng side sweep, you know?
Yabang-yabang nito.
Oh, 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 oh.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Oh, ano? Ano? Ito, pre, ito. Dito, dito, pre, dito, pre. Ito, ito, ito. Patay ito, patay ito.
One time lang to.
Tingnan mo, ah. Oh, oh, oh. Oh. Oh, patay ito, pre, oh.
Oh, putang ina, men! Kita mo yan! Oh, kita mo yan!
Upakan kita dyan eh.
Pero siyempre, magtakbuhan na tayo, men. Sinasabi ko sa inyo, men. Ito na yung pinakamalaki. Oh, ano? Tanga! Ito, pre, oh. Patay ito, pre, oh. Patay ito, pre. Tandaan mo mabuti, pre, oh. Kita mo yan? Oo. Oo. <laughs> Malakas to!
Mas malakas ang boses sa akin eh.
TP muna ako, ha. TP muna ako. Mukhang nahihinaan ako sa kalaban, eh. Masyadong mahina, eh. Masyadong mahina. Masyadong mahina!
Kanina ka pa, mas malakas ang boses mo sa akin eh.
Putang ina, tumatama lahat ng skill ko, no? Oh. O ano? Oh. O ano? O ano? Tawanan pa kita! Oh. Oh, oh. Oh, oh.
Talagang may kayabangan to.
Oh, oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, ano? Ha?
Nakakagigil ka.
Putragis, min! Oh, oh. Oh, oh. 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 Oh, putang ina, patay! Injection! Putragis! Asa mga ulol!
Ulol.
Ano? Oh, putang ina, men! Dalawa pa kayo! Putragis, injection! Putang ina, ang lupit!
Okay ka. Ginayang pa yung mga superstar, no, ha?
Nararamdaman ko na yung galawan ng pangmalakasan sa buong mundo! Ikaw, ha? Gusto mo? Gusto mo? Tragis, min? Ano, ano, ano? Oh, oh, ano?
Duwag!
Oh, sige. Putragis. Yun palang pinapakita ko, kawawa na kayo. Paano na lang kayo pag ilabas ko yung 100% tong lakas?
Kaya nga, eh, magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Putragis, min. Ay, naubos to, pre. Putang ina, pre. Wala, namatay ako, gaga. Putragis. Retreat! Ito na, ito na. Patay to sa akin, eh. Triple kill to, pre. Tingnan mo, pre, ah.
Sandali lang, walang hihinga!
Oo, oh, oh, oh. Asa. <laughs> Asa. Bang. <laughs> Takbo, takbo! Takbo!
Sobra talaga ito.
Eto, pre, oh. Sinasabi ko sa inyo, ah, patay tong Layla na to. Ala!
Pre, oh. Yan. Okay. Yan. <laughs> Naubos sila.
Sayang.
Asa mga ulol? <laughs> The combo is here.
Pa-English-English pa?
Sus Mariusip. Yun na lang, nandun yung mga galawan ko, mga pang ano, pang sipa-sipa na malakasan, you know?
Susipahin kita.
Dito tayo sa baba, men. Mukhang tatapusin nyo na yata. Huwag nyo muna tapusin, men.
Pambihira ka naman.
Uy, tatapusin na, oh. Naku, tinapos. <laughs> Wala nagawa si Anso. Bit-bit niya pa rin yung espada niyang kan. Kulang sa talim. Kaya kayo natalo kasi tanga-tanga nyo. Ha? Nagbinta na kayo ng balot. <laughs> Alright. Ngayon na, pre. Lakas ko talaga mag-tune, no? Yung mga sipa na ganon, bihira nyo lang makikita yung mga ganon.
Ah, sige, maghugas ka muna ng pinggan, tapos maglaba ka, ha?